Let's meet our teams. Una, ang new generation ng mga artistang napapanood po natin sa mga new season ng Regal Studio Presents tuwing Sunday dito sa GMA, siyempre. At sila ay ang RSP Babies. Ang kanilang team captain ay ang dating Benilde Blazers basketeer, regular performer rin po sa All Out Sundays and the newest basketball analyst for the NCAA. Please welcome Prince Carlos.
Hello everyone, hello everyone. Hello Kuya Dong.
What's up, Prince? Welcome, Prince. Prince, bagong lahat, pakilala mo naman ang mga RSP Babies natin.
Yun. Excited na ako ipakilala yung katabi ko. Very cutesy at saka mahilig magbigay ng 20 to, Kuya Dong.
20!
20. Elijah!
Hello po!
Elijah, baka naman gusto mo na sila bigyan ng 20 para makuwi na sila.
Pwede naman po. Later ha, bigyan ko kayo yung tigpipisong 20.
Ayan. Ito naman, Kuya Dong, syempre ang next, yung pinakamalakas at matinik sa chicks. Rob Gomez!
Patay tayo dyan.
Nagtilian dun sa pakilala mo.
What's up, Family Feud?
What's up, Rob?
What's up, Kuya Dong? Kumusta? Kumusta? Good to be back.
At syempre, last but not the least, ang pinakagwapo, pinaka-fresh, galing pa umarte, Will Ashley.
Iyon.
Hello po! Hello, hello, hello.
What's up, Will? Welcome back. De, oh. Galing talaga, napanood ko sa balota si Will, eh. Galing, eh. Oh, di ba? Sa bagong season po, si Prince kasama si Roxy Smith. Sila po ang bibida sa episode nito. Tungkol saan ba yung episode na yan, Prince?
Bale, ako po ay isang delivery boy dito. Nakita ko si Roxy, eh nagkagusto ako sa kanya. Pero si Roxy ay isang PWD. Hindi ako huminto na umibig para sa kanya.
Yun talaga, no? Good luck sa ating RSP Babies! Ito naman, barkadang iba-ibang background. Kaya sila ay tinawag na Team MAdiskarte! Oh yeah! Ang kanilang pinuno, <laughs> pinuno, ha? Pinuno, ay isang aktor. Oh, magaling na aktor to kasi dinirect ko to.
Yes!
Isang producer. Please welcome my good friend Michael Angelo Lobrin, a.k.a. M.A.
Dong!
<laughs>
Alam mo na bangkit mo, papasalamatan ko si Dong.
Oh.
Hindi niya ako siningil nung episode na yun ng lagas ng leg. Sa pagmamahal mo sa akin, tapos pumunta pa si Maria, nagpakain pa.
Yes, God bless you, Sir Dong.
Thank you, brother.
Yan ang akala mo, sisingilin kita ngayon. <laughs>
Pero sobrang, grabe na itulong sa akin ito, Bets.
Yes.
Kayo sumisingil sa akin, ito hindi. Grabe sumingil to, diba? So, brother, masaya ako na ipakilala sa'yo ang aking mga kakasama. Okay lang ba?
Go ahead, go ahead.
Ang kasama natin na nakailang balik na daw dito sa...
Para pang-apat. Pangatlo na, pangatlo na.
Nakita ko may sarili na siyang podium. Binitbit niya. Betong Sumaya.
Amazing.
Siyempre, ang pinaka-sexy naming kaibigan, pinakabata, May Bautista.
Ay, oo, pinakabata.
Okay.
At buti na lang nagkaroon kami ng pogi kasi lutang na lutang kami kung tatlo lang kami laban sa apat na yan.
Oh, di ba, di ba?
Lutang, kasama natin ngayon, nagbe-birthday ito ngayon. Brother, birthday niya!
Oo, oh.
Mr. Rufino Herrera, kasama rin namin sa sitcom yan.
Alam niyo, si Fino, first time sa GMA.
First time, yes.
First time sa GMA. Welcome, welcome, welcome.
Yeah.
More power. <laughs> Team Madiskarte. Guys, kaya-kaya niyo yan. Alam ko, alam mo, cute kayong lahat eh. Pero tama na muna yung pagpapakit kasi ito, game face on na tayo. Alang-alang sa 200,000 pesos. Kaya Prince at Michelangelo, let's play round one. Good luck, guys. Nag-survey kami ng 100 Pinoy. And the top 6 answers are on the board. Bukod sa tao at pets, ano pa ang hinahalikan mo? Go!
Stuffed toy?
Tama. Ikaw ba, may stuffed toy ka ba? Magmula nung bata hanggang ano?
Hindi eh. Pero based sa experience ko sa mga kaibigan ko.
Ah, kay mga kaibigan. <laughs> Mga binibigyan mo ng stuffed toy. Nandiyan ba ang stuffed toy? Oh, meron. <laughs> Prince, pass or play?
Play.
Okay, let's go, let's go. Babalikan kita, MA. Ito na, Elijah. Bukod sa tao at pets, ano pa ang hinahalikan mo?
Cellphone.
Cellphone? Bakit?
Kapag may ka-video call, di ba, na tita mula sa ibang bansa.
Bakit? Ah, may ka-video call, tama.
Ka-video call.
Okay, may picture.
Mm-mm.
Oo nga, no?
Yeah!
Survey says. Good answer. Rob, bukod sa tao at pets, ano pa ang hinahalikan mo?
The rosary, cross,
Pwede, pwede.
Cross, tama, tama. Yeah, that's right, that's right.
crucifix.
Rosary. Yes, sir, yes, sir. Will, ano pa kaya?
Trophy?
Trophy. Pwede. Oo nga. Katulad siguro pag magkaroon ka ng best actor, di ba?
Oo, oh, dong. Tama, tama. Tama.
Survey says. Ano pa kaya, Prince? Bukod sa tao at pets, ano pa ang hinahalikan mo?
Mga larawan, pictures.
Pictures, larawan. Survey says. Yep. Elijah. Alam mo, si Elijah po, nakakatrabaho niya ang Singaporean actor dito sa Regal Studio Presents, si Reynold Tan.
Yes.
No? Si Reynold Tan.
Yes. Opo.
Kamusta si paring Reynold? Okay naman.
Okay siya ka-work, kahit dumudugo na yung ilong ko kasi puro English. Pero okay naman, nagja-jive talaga siya sa amin. Talagang gumagawa siya ng way para makabonding namin siya.
Okay, bukod sa tao at pets, ano pa ang hinahalikan mo?
Bigay ni Jowa.
Bigay ni Jowa. Okay, be specific. Anong bigay ni Jowa?
Shucks. Necklace, mga ganon, jewelries.
Necklace. Okay, okay. Necklace. Nandiyan ba necklace?
Tama, tama, tama.
Oy, wala. Oh, madiskarte. Ay, Rob, ano pa kaya? Okay.
Eto na, dinidiskartehan na nila yung sagot.
My goodness.
Kinumpute pa namin.
Kailangan madiskartehan nito.
<laughs> Ginawa. Bukod sa tao at pets, ano pa ang hinahalikan mo?
Poon.
Mga santo. May?
Sir Dong, ako pera.
Pera.
Pera, pera.
Okay, eto na. My friend.
My friend, para sa akin, bulaklak.
Bulaklak.
O halaman.
Aha.
Bulaklak o halaman.
Okay. Nako, MA, bukod sa tao at pets, ano pa ang hinahalikan mo?
Sa palagay ko, lalo nung wala pang internet, sulat. Sulat.
Liham. Anyway, bukod daw sa tao at pets, liham daw ang huling hinalikan. Oh, o kaya sulat. Lalo na, wala pa yung mga internet na yan. Old school tayo dyan, Brad. Love letters. Nandyan ba ang love letters?
Ayan, nandyan yan! Nandyan yan!
Let's see kung ano hindi nahulaan. Number 6. Unan. Gabi-gabi hinahalikan ng unan. Number 2. Kay Pino Santo. Tama si